Ayan na nga po yung ating mga kalapate. Oh, dami na sila. Oh. Black check, blue bar. Pa. Pa isa green cell sa sulok. Tapos meron tayong inakay doon. Doon sa loob. Napisa na siya. Isa pa lang. Tapos ayan yung bumagsak sa trabaho namin na may tama ng barel. Tapos ito na yung aming may inakay. Malaki na yung ating inakay. Ayun, ang ating inakay. Dalawa sila. Green shield din ang nanay at saka puti. Ngayon lang ulit tayo magpaparami ng kalapate. Dati nung bata pa ako, ang dami ko kalapate, mahigit 100. Ngayon, nahilig na naman tayo. Try natin maglaban pagka okay na sila. Nabili ko siya doon sa Biñan, Laguna, yung iba. Ang ganda niya, oh. Ay, nasa baba, oh. Mukhang magkapatid sila nung nabili ko sa Biñan. Sabi nung anak ko, Johnson, Johnson relax.